Wala siya rito, nabuhay siyang muli. Lucas Kabanata 24, Bersikulo 6. Ang pahayag ng anghel sa walang lamang libingan ni Jesus ay higit pa sa isang pangyayari sa kasaysayan. Ito ay isang pagpapahayag ng walang hanggang katotohanan tungkol sa muling pagkabuhay ng Diyos, na siyang buhay magpakailanman. Si Jesus ay hindi lamang isang guro o propeta, siya ang Diyos na nagkatawang tao. Ang kanyang muling pagkabuhay ay literal, pisikal, at nasaksihan ng libu-libo. Ang walang lamang libingan ay patunay ng kapangyarihan ng Diyos laban sa kamatayan. Ang bato ay inalis hindi para makalabas si Jesus, kundi para tayo ay makatingin sa loob. Maraming tao ang naghahanap ng kasiyahan sa mga patay na relihiyon, mga gawang walang kabuluhan o makamundong gawain na hindi makapagliligtas sa kanilang mga kaluluwa. Tanging si Kristo, ang buhay na tagapagligtas, ang makapagbigay ng buhay na walang hanggan. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ang pundasyon at puso ng Ebanghelyo ni Kristo. Unang Korinto Kabanata 15, Bersikulo 17 ay nagsasabi, "Kung si Kristo nga'y hindi nabuhay na maguli, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan, kayo'y nasa inyong mga kasalanan pa." Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagpapahayag na tinanggap ng Diyos ang sakripisyo ni Kristo para sa ating mga kasalanan. Ang ating walang hanggang pag-asa ay garantisado ng hindi matitinag na katotohanan na siya ay nabuhay na mag-uli. Daig ni Jesus ang kamatayan upang mag-alok ng buhay na walang hanggan sa lahat ng nananalig sa Kanya bilang kanilang tagapagligtas. Ang buhay na walang hanggan ay hindi pinaghihirapan, kundi ito ay tinatanggap sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagbibigay ng pag-asa sa kawalan ng pag-asa, liwanag sa kadiliman at buhay sa kamatayan. Pipiliin mo bang magtiwala at maniwala sa nabuhay na mag-uling Panginoong Jesus? O mananatili ka sa kadiliman ng kasalanan at panlilinlang sa sarili? Ang totoo, ang hindi paggawa ng kahit ano ay isang desisyon na rin. Ngunit ang maganda nito, kapag inilagay mo ang iyong pananampalataya sa nabuhay na mag-uling tagapagligtas, bibigyan ka niya ng kapatawaran, isang bagong buhay at ang pangako ng walang hanggan kasama siya. Sinasabi ng Biblia, ang bawat isa na tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Kaya, ano ngayon? Lalapit ka ba kay Jesus at hahayaan mo siyang baguhin ang iyong buhay? Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot, kailangan mo lang ng pusong handa. Si Jesus ay buhay, naghihintay siya sa iyo at mahal ka niya ng higit sa inaakala mo. Salamat sa panonood ng video na ito. Naway makalakad ka sa pag-asa, kapayapaan at buhay na walang hanggan na tanging si Jesus lamang ang makapagbibigay.